Okay, mga kamukil, no? Nandito na tayo sa project. Galing tayo tumingin ng mga materialis, no? Doon sa City Hardware. City Hardware yung pinuntahan natin mga kamukil kasi ah, tawag nito, cabinet yung ating gagawin, no, mga cabinet. So, okay na yun mga kamukil, no? Bukas, umpisan ko na yung paggawa ng cabinet. O ngayon, dahil nandito na tayo sa site o project natin, update natin mga kamukil kung ano yung mga natapos nila nung iniwan natin yung trabaho kanina, no? Kasi hanggang alas diyes lang ako kaninang umaga dito. Tapos bumalik ako ngayon, uh, quarter to four na. Okay, dito tayo sa baba mga kamukil. Ah, tapos na pala dito mga kamukil. No? Kanina pag alis na ko mga kamukil, ito yung tinatrabaho nila, itong part na to. No? Tapos ngayon tapos na siya. Pati ceiling nito mga kamukil, no, sa dito, oh. Ayan, oh. Natapos na nila, no? So nakaakyat pa sila sa taas. Na, napagtulong-tulungan pa na dito sa taas mga kamukil. Ayan. O, umpisa na rin yung pagbabatak, no? Kanina pag alis ko, ah, nandun pa sila sa loob. Ngayon, pati labas, nabatakan na nila ng epoxy galing sa island. Yung wala pa dito sa taas kasi wala pang pamatungan. O, gaya ng sabi ko, tapusin muna doon sa loob. Palabas kami, no, yung finish nito. Tapos, yung ating pagkikisami, ayan. Tapos na yung pag-framing mga kamukil. Ceiling joist natin, tapos na papunta doon. Tapos, nakapaglagay pa sila ng ah, uh, board. Ngayon, malaki-laki na tapos. Uh, napapansin nyo mga kamukil, may bikat tayo nilalagay dito. Napaka-importante yan mga kamukil. Ah, okay kayong si Rojo, Jim, no? Gagmay rang cutting, Jim. Gagmay rang cutting si Rojo. Ayan. Yung si Rojo natin mga kamukil, ayan, oh. Malaki siya. Maliit lang yung nakuha. Ito pa yung pang-ceiling natin. Ayan yung ating pagpipintura. Dito sa mga harap mga kamukil, sa pinaka-office ng may-ari is naumpisa na pala pag skim coat, no? Pero hindi ito ipa-final mga kamukil. Ano lang to dito? Ah, first coating lang to ng, o second coating lang ng ano, flat wall, no? Kasi magkakaroon tayo ng W P C dito. So bukas, yung iba nating mga kasama na labors, may mga labors kasi ngayon mga kamukil na hindi ko pina-duty kasi wala pang matrabaho. So bukas, pwede silang mag-duty, no? Umpisa na yung pagliliha nitong skim coat. Ayan. O, papunta na dito yung ating pintors. Samantala yung ating pintors sa ano mga kamukil, sa mga bakal, ayan, yung grills natin. Ayan. Ito, mga kamukil. Tapos na sa pagmasilya pala, no? Body filler yung gamit natin mga kamukil dito sa ating mga bakal. O, importante yan, naka-primer una bago magmasilya ng ah, ang tawag nito, body filler, no? Time out yung gamit natin. O, ganun rin sa uh, wall mga kamukil. Ah. Tapos natin nabatakan ng epoxy, uh, nag solvent base tayo, nag-primer tayo ng, o nagpundo tayo ng solvent base bago tayo nag uh, apply ng skim coat. O, tapos malihan yan mga kamukil, another solvent base na naman bago tayo mag flat to lahat, no? O, yung tatamaan na natin ng solvent base mga kamukil, ito lang naka-skim coat ngayon sa mga bikat niya. Yan. So yung ating pintors ng bakal patuloy dito mga kamukil, no? Ano lang, huling titirahin. April. Okay. O bukas matatapos pala to sa pagmasilya bukas mga kamukil. So, yung target namin mga kamukil, nakikita ko na yung target namin na o time frame namin sa kliyente dito is uh, hindi na ako aabot doon. Parang mapaaga yung pagtapos namin nitong project na to. Okay. Yung pagkikisami. Dol. Kini day dol ba? Pataas na nato gamay putlan. Kining siling pan. Ay murag ubos na daw mahadlok sir. Oh, iangat lang nato gamay. Ah, sa idol na bahala da, sweeto sa idol da. Okay. Tataas konti itong ano mga kamukil. Itong ceiling pan, no, maglalagay ng abang diyan. Ah, alam na ni idol yan, no? Kasi sa uh, mga ceiling pan din sa mga project namin na ganito, siya rin yung inassign ko, no? Abang tayo ng abang dyan. Okay. Yun lang mga kamukil, ah. Yung ating update, no? Laki pala natapos mga kamukil, no? Kahit nawala tayo sa trabaho, o, nagtatrabaho pa rin sila, no? Dahil ako mga kamungkil, uh, naghahanap po ako ng trabaho para sa kanila ngayong araw at the same time, nagmumurchase din ng mga materyales, no? Habang namumurchase ako ng materyales, uh, pinupuntahan ko yung mga nagpapaquotation sa akin o nagpapatingin sa gusto nila ipatrabaho, no? O, yun yung trabaho ko. So, buong, halos buong araw na naman ako mga kamukil, walang hinto sa pagbabiyahe, no? Kakapunta ng mga magpapa-estimate, magpapa-quotation. Ayan, sa mga magpapa-estimate pala, magpapa-quotation, kapag ka nasa around Davao lang tayo, o libre lang po yung aking serbisyo. Pero kapag lalabas tayo ng Davao, ah, uh, tanging gasolina lamang po yung aking hihingiin sa inyo, no? Tanging gasolina lamang po. Yan lang. Uh, dito rin sa Davao, meron ding around Davao lang, uh, kahit na around Davao, libre lang sana yan. Nagbibigay pa rin sila ng kusa mga kamukil pang gasolina. So, masama naman tang uh, tanggihan natin yung savings mga kamukil, no? O, laking tulong na rin yun sa akin. Okay.
Yun lang mga kamukil, oh. Maraming salamat. At ngayon, ito yung ating update sa araw na to. O bukas, siguro mga kamukil, matatapos bukas sa pagsiling, no? O papaduty tayo bukas. Lahat ng kasama natin, papaduty natin para tapos sa pagsiling. Okay?